Eh, yung ano, yung yun may building na yan.
Ayun o, meron dun.
Ah, nasa kaya pala nakatago kasi mahangin. Senior, so galing oh. Oh. Mm. Kompletos Ricados. Ay, yung galing oh. Oh. Chicken inasal nila, ang dami. Oh. Isang magandang buhay. Nandito pa rin tayo sa Dumaguete City. At tayo naman ay tatawid na. Ayan. Hanapin naman po natin yung kanilang uh, street food. Sa may Baywalk daw yon. Wow, Baywalk ha. So nandito tayo sa kanilang plaza. Ayan. Ang dami mga estudyante. Oh.
Rizal, pupunta tayo sa Rizal.
Lumang McDonald's mga farmer. Ayan. Kita nyo, wala na. So, yung mga taga Dumaguete dyan, shout out na lang po sa inyo. At uh, napakaganda ng inyong uh, city at mukhang napaka-busy. Galing lang po kami sa palengke kanina. Hindi sana ako magba-vlog. So ayun, napa-vlog po ako dahil sa dami rin po ng isda. Ah. Ito yung ata yung Christmas tree nila dati ah. Yan.
Ayun lang yung nagkakarate. May
Mm-mm. Oh, tayo mga sa ano dyan, sampa. Meron ba? Ah, okay. Malaking puno ng Nara mga farmer. Nara.
Namatay yung nara natin, oh.
Oo. Ito hindi ito.
Hello.
Ayong hapon. Ito, Nara din to. Ay, na may bulaklak.
Parang ano na yung salita nila dito, no?
Ha?
May dispute na.
Nasaan sa dulo sinasabi mo ito dito?
Kabilang dulo.
Oh. So, silip muna tayo sa Baywalk syempre.
Dito na tayo.
Pakita ko naman sa inyo yung kanilang ah, nagtatagtag na po kami ng taba kasi mukhang tumaba kami ngayon. <laughs> Gali. Pero pigil na pigil pa. Ayan oh, naku po. Oh. Tay tayo dyan. Barbecuehan na naman. Ah, oh, bulalo pa, tosino. Naku po. Ayan, may siopaw. Oh.
Ay.
Ayan. Oh.
Parang wala nang tubig dun, ah.
Mm. Lakas ng hangin.
Hindi talaga.
Oh.
Ay, wow.
Ayan. Pakilipad ang sombrero mo. Huh. Sayang yan. Ang sombrero mo, hawakan mo.
Hmm.
Ayan, Dumaguete.
Uy, hindi nandito.
Mga Kafarmer. Nandun po yung port. Ayan. Oo. Tapos, wow. Ito yung Roxas Boulevard nila. Uy, beautiful.
Rizal yan.
Wow. Ha?
Rizal.
Ano no?
Rizal.
Anong Rizal?
Ayan, Boulevard.
Oo.
Rizal.
Rizal Boulevard to? Ayun. Kasi sa Manila, di ba, Roxas Boulevard. So, dito tayo sa Rizal Boulevard ng Dumaguete. Ganda. Iba talaga nagagawa ng malapit sa dagat, ano? Ayan. Beautiful. Ayan yung puerto. May going to Siquijor dito. Ayan. Tapos sa kabila yata, eto na yung, ayun ang Siquijor, eto yung Cebu. Ayan. Cebu na po yan. Diyan kami galing. Tapos doon tayo pupunta. Yung ba yun? Yung may puti na yan?
Oo, dito mga
Yung uh, ano nila, food park. Ayan. Pakaganda dito. Sarap mag-relax, oh.
Kagaya.
Ayan. Wow.
Alak dito.
Ayan, tayo po ay papunta na doon sa ano. Ayan, oh. Maganda rin ang design niya, ah. Ayan, ah. Pirates of the Caribbean. Diba? Ganda. Ayan.
Ayan na pala mga street food, oh.
Mm-mm. Eh, yung ano, yung yun may building na yan.
Ayun oh, meron dun, oh. Siguro.
Oo nga siguro.
<chuckles> Oh, doon tayo maglakad.
Tapos tingnan niyo naman, may mga nagba-basketball pa. 'Di ba? Minsan may nagko-concert siguro dito. Ayan, may stage, oh. Ganda, ah.
Doon tayo, tignan natin mga ano nila.
Mm.
Baka may kakaiba.
Galing, ah. Sarap mag-relax dito, no?
Mm.
Ayan o mga kafarmer, meron sila ditong senior singing group. Sabi ni Bebe, bigyan daw ng one hundred. Ayan, nagulog na siyang one hundred. <laughs> Si, natuwa siya. Senior singing group, Young at Heart, nakalagay doon sa ano. <laughs> Ang galing ah. Ayan, oh, dito na tayo. Ayan, oh. Ayan na, ready na yung mga street food. Pero doon tayo sa kabila. Ayun, baka ano, baka yun eh talagang original na kainan. Ito, ano lang ito, mga merienda, tusok-tusok. Ayan mga farmer. Pero iba din ang way nila dito ah. Oh. Ah, okay. Nilutuan na rin pala dito. Ah, nasa... Kaya pala nakatago kasi mahangin. <laughs> Namamatay ng hangin, ano po. Ayun, yan nakalubog yung ano. Galing, galing. Bebe, ang galing nila. Naka, ano, tago kasi mahangin eh. <laughs> Ang galing, ano. Sponsored pa ng Coca-Cola yan, ah. Sponsored by Coca-Cola. Oo, di ba? Oo. Ay, kikiam malaki. Sarap. Ayan. Mm. May dynamite, oh. Tayo. Ah. Mm. O, meron pa sila ditong mga mahilig mag-chess. Ayan, mga ka-farmer. Oh. Diba? Yung mga grupo ng nag-chess. Ayan, oh. Ang galing, ha?
Nasa tayo?
Oh. Talagang marami activity. Ang galing po ng nag-isip nito.
Siguro pag umuulan, malungkot yung mga senior, no?
Oh. Oo, mga seniors. Oh, galing, oh. Oh. Mm. Galing, galing. Oh, patalas ng isip. Nandito si Gary tsaka si Bobby. Gary at si Bobby. Kilala niyo po ba si Gary Kasparov at si Bobby Fischer? Ayun. So, sana tayo.
Ay, simbahan. Ay, simba tayo.
Layo na nilakad natin. May badminton, may zumba. Saan ka pa? Ayan. Oo.
Ayoko dyan.
Oo. Ano kasi ang tawag dito? Hindi to badminton eh. Yung parang tennis. Ano kasi ang tawag dyan? Ah. Ayan oh.
Footloose. Patrick Swayze ba? Footloose? Hindi ko masyadong alam. Patrick Swayze? Tama ba? Meron pang foot massage. Ayan. Kalikot kuko. Ayan mga Kafarmer. Oh, may mga nagmamasahe. Kompleto dito. Malupit dito. Ayan. Kompletos Ricados. Ay, yung galing oh. Oh. Oh, mga Kafarmer. Ang lupit. Ha?
Sa Iloilo, ganon ganon.
Oo, oo, oo. Ang lupit dito. Ayan ang mga masahista. Pagkatapos magsumba, magpamasahe, tapos kakain. Ayan. Pero ito, shortcut na tayo. Kakain na tayo. Ha, galing, galing. Ah, bilib, bilib ako. Malupit dito sa Dumaguete. Galing nila nakaisip niya na, no? Ayan na. Naku po, pinag-agawan na. Gwapo tayo at maganda rito. Ah. Chicken Inasal Bacolod City. Ayan ako po. Oo, ikot muna tayo. Kagaya ng dati. Wow. Ayun na. Ayun, no? Ito masarap. Ayan, meron pa sila. Nako, sira na naman ang diet nito. Ayan, ayan. Mamaya. Tingnan muna natin yung nasa kabila. Baka may ano naman. Grabe mga Kafarmer. Ang galing ha. Uy, wow. Oh. Ha? Oh, ha? Ano naman ito? Wow. Hmm. Magandang hapon. Magandang gabi eh. Ayun, ang ganda. Ang kalabasa. Puso, gulay, may bangus. Anong isda ito? Tuna.
Yellow.
Ah, yellowfin, oo. Native chicken, no? Kitang-kita. Ayan. Sisig. Shrimp. Fried chicken. Ayan. Oh. Eto. Ayan. Batchoy. Mga farmer, kompleto. Chicken inasal nila, ang dami. Ah.
Mm. Ayan, wala na naman yung aking kasama. So ayan yung ano nila, hindi ko po alam kung mayroon pa sa kabila. Silipin uli natin. Parking, napakaluwag. Napakaluwag ng parking. Ayan, oh, hanggang dun. Wala na.
Pala, pero wala na doon.
Ha? Oo. Ayan, silipin lang natin. Ayun. Okay, may dagat na. Ayan. Tubig na dyan mga farmer, dagat na po doon. So, wow. Galing dito. Ano? Let's eat na? Let's eat? O let's eat? Ah, both. Ay, ayan. Doon tayo sa una. Parang gusto ko yung chicken nila doon, yung walang gaanong kulay. Ayan. Andun tayo kay, uh, uh, it might be you. <laughs> Tayo sa, ay, may lechon belly din pala, oh. Ayan, oh. Ano tayo? Ito, grabe, nag-dive ito mga farmer. Kahuli kaya ito? Aha. Meron pa sila. Ito masarap din to. Ayun, magpaano tayo? Magpaluto tayo ng ano. Na paluto tayo ng ano. Bagay, nagsabaw pa lang.
Oo.
Ano, gusto mo na sabaw? Wag na. Hindi na. May talaba. Gusto mo magtalaba? Na. Ano iba dyan? Ito, kuha ka. May nakabalot eh. Oh. Ito. I want this one. Ayan, bukas ka. Dalawahin mo na yan. Kung mabibitin tayo sigurado.
Yun o, yung isa sa dulo. Ano ba yun?
Ano? Picho to, picho.
Pecho, sir. one eighty ang rice drink, sir.
Oh.
Hindi ka ba kukuha ng ano?
<laughs> Isa lang. Balbaki.
Balbakwa yan?
Ah, mapapa ano tayo ah. Papalaban na naman tayo niyan. Ayan.
Gulay, no?
Ayun. Tapos, what else? Kulang yan.
Yun na lang, sabaw.
Sabaw, balbakwa.
Para may gulay.
O, sige. Isang sabaw. Ah, uh, oh, kansi, kansi. Oo. Ano pa?
Yun na lang.
Parang kulang to, bebe. Dagdagan natin.
So true. Spando. Spando boy. Ayan. Nasaan ba? Ano pa? May sabaw na tayo, ano? Ah?
Magkano sa
Ah, nga eh. Ah, ano pa?
Di, may sabaw naman tayo.
Kaya nga. Hindi, bebe, parang
Ah, isa ka kansi, tapos ano ni
Magkano na tayo?
oo.
siya, regular lang tanan.
Dagdagan. Oh, regular na lang. Ito pa isa lang.
Pila ka rice, ma'am?
Ah, dalawa na.
Dalawa.
Oo.
Drinks nyo?
Cheat day ako ngayon.
Rice, duwa.
Ikaw, mag-rice ka.
Ah, bili na lang tayo sa ano. Ah.
Ah, ari oh, drink.
Tubig na lang siguro.
Water. Oh, sige. Tubig na lang. Isang tubig lang. Bibili ata siya ng ano.
Table number lang, sir. Table na lang po.
Ayan, twenty-five.
Thank you.
Dito tayo. Dito tayo sa mahangin. Ayan, mga ka-farm, meron siyang milk tea dito. Ano pa ba? Ha? Avocado. Ha?
Overload.
Avocado.
Ayun yung overload. Avocado. Gusto mo?
Dalawa eh. Buy one get one yan.
Ah, eh, di yun.
Na?
Overload. Avocado.
Ah, ayan, mga farmer. Pina kanina, ayan, nag, medyo nag-observe lang tayo. So, hindi siya ganun kasing laki. Ayan. Ayan, mga, ayan, andyan na pala yung pagkain natin. Hindi siya ganun kasing laki nung sa mga previous na pinuntahan natin, kagaya ng ah, sa Bacolod, Ormoc, at uh, Cebu. Ayan. So, siguro dahil uh, masyado pong ano eh, maluwag ba? Hindi compress ano? So, siguro ganon. Kasi sa tingin ko kung busy po ito, marami ang magtatayuan. O baka bago lang, 'di ba? So, ayun po. Ah, uh, doon sa Cebu, grabe, ang dami din po, busy busy yung tao. Pero mas nag-enjoy po ako sa pagkain doon sa sa Ormoc. Dahil nagustuhan ko yung tinola nila plus yung mga inihaw na, na masarap, masarap po sa Ormoc. So, yung sa Ormoc, ano pa lang, halos sa uh, five o'clock, punong-puno na po ng tao eh. Ang dami na. So, ngayon dito ay six o'clock. Ito pa lang po, hindi pa naman gano'n. Dahil pa nagpapamasahe, baka yan, pupunta rin dito. Ayan na. Ayan. Pero ang laki po ng uh, parking nila dito. Sobra. Oh. Ayan na. Ano na nangyari? Isa lang? Bebe, isa lang in order mo?
Baka meron pang kasunod. Hindi naman mabibitbit lahat.
Ah. Oh. Sabi ko dalawa eh kasi kuha tayo ng ano, klabi. Wow, kalbo. <laughs> Ayan. Uy, tapos na mga farmer. <laughs> Ay, busog tayo. Ayan. Kaya lang, masyado malakas po ang hangin dito. Ang hirap kumain. Nagtutumbahan yung ano. <laughs> Malakas yung hangin, ano. Mas malakas po ang hangin. Pero, ayos. Sabi, feeling ko tumaba ako. Pero walang magagawa eh. Talagang ano eh.
Ano, sana dito ako naghintay.
Oo eh.
Tagal na eh.
Oo nga ano. Ayan oh, may pamasahe dito mga ka-farmer. Dami pa rin hanggang gabi. Ayan. Dami pa rin nagmamasahe hanggang gabi. Hmm. Tamang ano lang, chismisan tapos habang nagpapaano ng paa. Masarap ba magpaano ng paa, ebe? Masamasahe yung ginaganyan-ganyan yung paa mo. Spa ba yon? Ha? Foot spa ba yun, ha?
Sa, sa ano lang yun, mismo yung
Ayan. Okay na tayo.
Hindi, hindi naman ganyan.
Ah, uh, eh no? Galing ha. Yan, masarap. Yung ganyan, yung talagang inaano yung likod mo, no? Ayan, so yan, gabi na tayo mga farmer. Kanina maliwanag pa. Ngayon, madilim na. Tingnan naman natin kung ano na ang itsura.
Dito tayo dumaan. Ay.
Teka lang dito, anuin pa natin ito eh. Ayan oh.
Ganda.
Ano ang pangarap ko yan, mag-tennis. Kaya lang na tennis elbow na ako. <laughs> Ganda sana, no? Hilig kasi tayo sa tennis mga farmer.
Ang bata pa rin.
Oh. Pwede mong i-train yung mga ba- anak mo. No? Kaya lang pang mayaman kasing laro yan. Gagastusan mo talaga. So ayan mga ka-farmer, maiba tayo. Ayan na, bukas na yung mga ilaw. Wow, hanggang dun. Ang liwanag.
Parang mas
Mga solar ano nila, lights, ayun oh, tataas. Mm. Ang sarap ng hangin.
Ay, kalapati.
Ano yun? Ibon yun? Ang liliit ano? Oh. Nagja-jogging. So, ayos ah. Saan ba ang ano natin? Saan ba tayo?
Pwede naman dito.
Pwede na dito? Uwi na tayo. Wala tayong tubig. Ha? Saan tayo bibili? Oh, ito may tubig dito.
Doon sa
Ah, meron ba doon? seven eleven? Okay. Ayan. Tapos balik tayo dito sa palengke mga ka-farmer. Ayan. Pagkatapos ng street food, ay <laughs> kainan natin doon. Ito naman. Wow. Puso. Uso din palang puso rito.
Parang style Cebu rin mga farmer. Ayan. Oh.
Kanang namaligyan mga
So kanina, yun.
manok na ako dire.
May manok na ako, may manok na ako dito, sabi niya. Manok na ako diri, sabi niya. Ah, puso is life.
Na kaya dito ba?
twenty ra. Yeah. Pinipilahan talaga, no? Ayan. Haba. Ang haba, bebe.
Ay, drum-drum na po.
Ha? Saan pa? Ang haba ng pila. Grabe haba ng pila. Si McJoy. Haba ng pila kay McJoy. Ayan. <laughs> Haba ng pila kay McJoy. Ayan, oh. Drum-drum na puso. Ayan, mukhang masarap yung fried chicken niya, ano, ah. Naalala mo kung paano nila sinasaing ito? May tubig ba sa ano?
Shoot mo dun sa ano.
I-shoot nga, tapos may...
Hindi.
Ayan.
Kasama na yung tubig dun sa ano.
Alin?
Organize mo.
Oo. Ayan, ito naman mga lamu, mga ka-farmer. Ay, ito na pala yung painitan eh. Wala na. Wala na. Oh, sarado na. Bukas na yan. Yan po yung painitan nila dito. Pansit na po. Ayun, ito masarap oh. Ito yung kinikrave ko eh oh.
May ano, oh, may gulay dito.
Ah, oh, gulay. Ay. Bukas dito tayo kumain. Na. Dito naman tayo bukas. Na gabi. Ayan. Oh. Dito tayo kakain. Ayan oh.
Na agad, oh.
Ang sarap ah. May gata pa na ano oh. Ayan ah. Hmm. Galing ah. Sarado na yung painitan. Bukas tayo magpapainit dito. Ay! Ang saman. Haba ng pila. Dalawang patong pala. Hindi pala pila ito yan. Beans. Pwede beans. Ayun no.
Ang one five kanira.
Din sa halo-halo. Nga, no?
Oh.
Maulan.
May garbanzos.
Akay quinse dia ganita four.
Bagay sa ano lang din pala yung pork and beans.
twenty wala.
Galing.
Ah,
Welcome to Dumaguete. Simpleng ano lang. Siplon. Oh.
Alipik.
Latag ka lang dito, oh. Di ba? Diskarte ka lang, oh. Latag ka lang. May bibili na. Di ba? O ito, dessert.
Ito, ito.
Oh. Oh. Ano, magbabarkada. Talagang ano yung ano nila na seaweed.
Ano to, libinganan?
Hindi ko alam. Sitaw.
Ay, tulingan.
Oh. Ah, inunonan. Yung tulingan nila dito, hindi kagaya sa Batangas, may hiwa. Pinitpit. Flat.
Mm, oo.
No, dito buo lang. Diba?
Sabaw.
So, iba-ibang style talaga eh. Kala ko tapos na tayo, meron pa pala. Galing. Nagyaya pa kasi magkape si Bebe, pero ayan. Wala, ay haba din, ha. Pinag-uunahan na. Ayan. Hmm, eto masarap. Ayan. Street life. So ayan mga ka-farmer, dyan po nagtatapos na. Finally, tapos na po tayo. Ah, galing ano. Parang ang sarap kumain dun ah. <laughs> Ayan. Tingnan naman natin kung magkano lang aabutin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Welcome to Dumaguete.